Ito po yung motor ng anak ko, sinasabi nilang nagsarili. Ayan po ang clearance niya. Ayan po. Wala pong bahid ng gasgas. Ito po, tingnan niyo po, oh. Wala pong gasgas. Ayan po, wala. Wala po kayong makikita ng ano. Ayan po, hanggang ilalim. Ayan po, malinis po. Nakikita nyo naman, kitang-kita po, di ba? Ito po, parang pinalo. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Ayan. Dito po sa gilid mismo. Kung nabangga mo po siya, dapat ito rin po basag. Pero hindi po. Ayan po. Malinis po, di ba? Ayan po. Ayan dito po, ayan. Oh, wala man lang pong ano po. Oh. Kinis po ng clearance niya. Oh. Ayan po. Kaya, ang mga bobong nag-imbestiga po. Ayan. Bike nga po pag naano po, eh, may gasgas. Ito po wala. Ito lang po, oh. Ayan lang po. Yung tapaludo, wala rin po, oh. Kita nyo po ang kinis ng tapaludo ng anak ko. Oh. Ito po, binasag na lang po ata nila to. Binater po para palabasin aksidente po eh, na nagsarili. Oh, wala po yan, oh. Ayan po. Buong buo po. Ayan, hindi man lang to nagasgasan. Na parang nasabing nabunggo sa tulay. Ayan po, wala. Wala po. Kitang-kita. Oh, kayo na po humusga kung yan po ba ay nagsarili. Ang galing nga po ng gumawa sa anak ko. Binasag yung ano. Ang tanga-tanga nila mag-isip. Babasagin nila yung headlight. Yung tapaludo, buong buo. Paano masasabing nagsarili? Oh, ayan po, oh. Wala pong alog, buo. Ni gasgas po nitong telescope, wala. Ayan po, oh. Kitang-kita nyo po. Kaya hustisya po ang hinihingi ko para sa anak ko, para sa ikakatahimik ng kalooban ko. Mga walang puso ang gumawa nun, mga adik, mga nakashabu po siguro. Kaya yung mga tamad na nag-imbestiga, imbestigahan nyo yung motor ng anak ko kung totoong nadisgrasya siya o nagsarili siya. At hindi yung motor ang hinatid nyo rito sa bahay namin. Walang buhay tong motor para ihatid dito sa bahay. Yung anak ko ang may buhay. Humihinga pa, hindi nyo man lang dinampot. Oh, di ba po? Sino po makakapagsabing nagsarili? Buong buo yung motor. Yung upuan lang po tinanggal, oh.
Para mapalabas na nagsarili. Eh wala ngang gasgas, walang tama yung clearings. Yan po bang nagsarili? Oh, yung ano po, sasayad po dapat to sa semento, yung tambucho niya. Pero wala po. Malinis na malinis. Kaya anak, tulungan mo kaming makamit yung hustisya mo. Hindi titigil si mama hanggat hindi nahuhuli ang may gawa sa'yo niyan. Maraming pangarap yung anak ko na winasak nila. Nilumpo nyo na lang sana, hindi nyo ginawa ng kamarnumal na ganong itsura niya. Puro pasa ang mukha. Tapos sasabihin ng mga pulis, nagsarili, nagsarili, nagsariling walang damage ang motor, nagsariling buong buo yung motor. Wow! Kamangha-manghang pangyayari. Walang sira yung motor. Headlight lang, nagsarili na. Tapaludo, buo. Hustisya ang kailangan ko, hindi yung mga investigasyon nyo na mali-mali. Sir Idol, Raffy Tulfo, kayo lang po ang pag-asa namin para masolusyonan ang nangyari sa anak namin. Sa edad niyang 16 years old, birthday niya, December 10, 17 niya pa lang, nasa kabaong siya nag-birthday. May mga anak din kayo. Kung sa inyo to pinaranas, masasaktan din kayo ng sobra-sobra, lalo na't panganay ko yung nawala. Ayan po ang motor niya. Sir Idol, makikita nyo po. Ayan po, taong bayan. Sino makakapagsabing nagsarili, buong buo ang motor? Hinihingi ko po ang tulong nyo. Pakishare po. Pakishare po ng mga pinupost kong video ng makarating kay Sir Idol Raffy Tulfo. Para maitulpo ang nag-imbestiga at ang RHU na pinabayaan yung anak ko nakahandalusay na naliligo na ng sarili niyang dugo. Na inuna pa makipagmarites. Salamat po sa inyo at pa-share po ng video.